Good morning, mga tatskie, ano? So bumili tayo ng lukon or sugpo. So sabawan natin kasi matamis-tamis ang sabaw nito, mga tatskie. Mang, abrihin mo na. Yan, pakuluan natin. Malinis na ito. Alright. Yan. Tapos may sayote tayo. Yan, sayote. Tapos repolyo. Tapos sangka. Mahigop kita ng sabaw sa maagang maulan. Mga tatskie, lagay natin yung kamatis, sibuyas, luya. Okay. So, mamaya, yung sayote naman. Lagyan natin ng lemongrass. Yan, ando na. Pangpabango. Saka may sangig or bawing. So, mga tatskie, lagay natin yung sayote. Ayan. Lagay natin. Ayan. Tapos, lagay ko na rin yung sili natin. Yan. Alright. So, ilagay natin yung repolyo. Ayan. Ilagay natin yung pabango, yung bawing or sangig. Ayan. Tinimplahan ko na yan. That's it. Ayan ang sugpo natin, lukon. Alright. So, luto na yung sinabawang sugpo natin, mga katatski. Ayan, oh. Alright. So, ito na yung luto natin, mga katatski, oh. Ayan. So, ito. Kalahati lang, kay grabe sa high blood ito. So, may sausawan tayo. Suka, luya, saka bawang. So, higop tayo ng sabaw. Matamis-tamis. So, mga katatski, halo-halo tayo. Ayan. Bakery yan. So, dyan, bumili ako ng tinapay kasama sa halo-halo. Alright, mga katatski, maghalo-halo tayo. Kuya.
Halo.
Ikaw.
Halo-halo tayo, mga katatski.
Mga katatski, halo-halo. Katiram. So, thank you so much, mga katatski. Bye-bye.